Iniisip na po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang pagpataw ng penalty sa kumpanyang Meta dahil sa bagal umano ng pagkilos nito para labanan ang panloloko sa Facebook. Sa gitna po ito ng babala ng isang grupo ng tech experts na posibleng lumala pa ang iba't ibang uri ng scam o panloloko online sa tulong ng A I o Artificial Intelligence. Nakatutok si Maki Pulido.
Kung malala at talamak ang online scam gaya ng spam at phishing noong twenty twenty-three, tingin ng Scam Watch Philippines, mas lalala pa ito ngayong twenty twenty-four. Padadaliin daw kasi yan ng artificial intelligence o A I.
Dati, pag wrong grammar yung nagpadala sa'yo ng email, automatic na yan, scam yan. Ngayon, dahil sa A I, ipapasok nila sa ChatGPT na gumawa sila ng letter.
Dahil hawak pa ng mga scammer ang personal information mula sa mga nahack na ahensya tulad ng PhilHealth, mas realistic din daw ang scam.
So hyper-personalized scamming techniques, phishing attacks ang mangyayari ngayon at kahit sino pwedeng maniwala.
Kasama rin sa scam trend nitong taon ang paglala ng pagnakaw ng impormasyon mula sa iyong cellphone. Di na lang kasi pang text ang cellphone, pang financial transactions na rin. Kaya mas mainam daw na iwasan ang online transaction habang nasa pampublikong lugar dahil baka may nakatingin habang tinatype ang password. Huwag din daw gumamit ng public wifi at mas maging mapagbantay din sa inyong username at password.
Iwasan po natin yung practice na sinishare natin sa ating better half yung ating username and password.
Mas lalala rin daw ang scam sa marketplace ng Facebook. Sa datos ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center, thirteen thousand ang verified complaints kaugnay nito mula lang noong November twenty twenty-three. Reklamo ng C I C C, simple lang naman daw na programming ang pinagagawa nila sa Meta pero wala pang aksyon mula sa kumpanya. Kung napatunayang nagamit sa isang scam ang isang I P address, dapat i-block na ito.
Bagal nila kumilos eh. Supposed to be self-regulating.
Yes.
Our problem is, dapat na-detect na nila yung I P nung person na nag-register.
Oo.
Example, o na-identify na scam ito, nag-appear bagong name, pero ang I P the same. They can do that.
Oo.
All they have to do is just block that I P.
Dagdag ni Ramos, nag-iipon lang sila ng datos tungkol sa mga kakulangan sa sistema ng Meta at kung di pa aksyonan ay haharap ang Meta sa penalties and sanctions. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang Meta. Sa posibleng paglala ng scams, sabi ng mga eksperto, ang iyong sarili ang last line of defense. Kaya payo ng Scam Watch, magduda at i-verify lahat ng mga natatanggap na mensahe at email. Maging isnabera sa mga alok online tulad ng mga nakakaakit na trabaho o raket. At huwag basta-bastang magpadala ng pera online.
Kung sa tunay na buhay, hindi tayo namimigay ng pera kung kani-kanino, sa online po gawin din natin to.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.